Sali ka sa palayok. Ayaw mo sumali? Sali ka, boy, sa palayok. Ayaw. Sali ka.
Galingan mo, ah.
Maliliit muna, maliliit. Maliliit muna, maliliit, maliliit.
Yumi!
Bilis.
Wala, dyan ka lang, dyan ka lang. Dyan, dyan, mismo, dyan.
Maliliit muna para makakapila ka.
Dyan, o, pila ka dyan.
Okay, pila, pila, Yumi.
Panggol sa'yo. Tawa, tawa, tawa mag-isa.
Okay, kaya niya yan. Okay, pila, Yumi, Yumi, pila ka na.
Tawa, tawa. O, di ba, masaya siya.
Asan ang pantakip mo?
Brian, doon ka, Brian, oh. Brian!
Hindi, panyo.
Brian! Mga panyo daw!
Hindi.
A bit down low.
Panyo, kumuha ka na ng panyo.
Si Mama, kumuha!
Wala, kita-kita yan.
Ito!
Kita yan.
Pawis.
Dito yan.
Wag, ano? Kita yan.
Dito yan.
Dali lang makuha ito.
Ha?
Dito, panyo lang.
Nakay Mama na.
Kunin mo na. Kinuha niya ba?
Sabi mo, tita.
Baka mo to.
Ah, sayaw muna, sayaw, sayaw. Mga ampas mo yan. Tanggal.
Kaya mo yung kumukpok?
Sige, ampas! Ampas mo! Ampas mo!
O, pakpak mo yan, ha?
Wala pa.
Mapakpak mo mamaya, ha?
Ampas mo, ampas mo!
Mamaya, ha?
Sabi dyan, Pay. Sabi kayo dyan, binibidyo ka.
Eh, pwede na yan. Talihan mo na, talihan mo na doon. Pwede na yan.
Okay. Baby, talon mo.
Nakikita? Erin, check tayo ha, paluin mo ha.
Okay, baby.
Mamaya ito baka pumalo na eh.
Kaya kayo malalaki ha.
Baka di makahinga.
Dapat inuna mo yung malalaki. Matagal yan. Makakapalo ba yan?
Mabilis lang yan. Ha?
Tito, yung sounds.
Hampas lang.
Ito ba?
Okay, tama yan.
Pera ba to?
Patuturo mo lang sa kanya kung ikutin.
Game ha, palo ha.
Sabi mo, ha?
Ano? Dyan, Mami! Ano? Hindi! Pas! Pas! Hindi, hindi pa, hindi pa!
One, two, three.
Sa ulo, no?
Wala pa, wala pa!
Lakad!
Hindi, mamaya pa pa. Lakad ka muna. Three. One.
Ano?
Oh. Mahampas naman ako. Kunin mo.
Hindi pa naman mag-aabot yan.
Bakit ko malakas bata?
Sa atin yan eh. Basag sa atin yan eh.
Akala ko pala yun. Akala ko pa yung pala yun.
Ah, si Yumi na, si Yumi.
Oo nga!
Yung naman.
Pero, teka.
Ikot, ikot.
Sali ako doon.
Palo ah. Mamaya pag sabi ko palo, palo ah.
Ala, eh, panalo ka na eh.
Layo mo na, layo mo na, layo, layo.
Huwag mo tatanggalin to ah.
Hoy! Madumi yan! Yak ka!
Huwag mo tatanggalin, bawal kayo.
Sabi ka dyan, Josh, matamaan ka dyan. Sige.
Palo! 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 Palo!
Takbo yan, takbo, takbo.
Palo! Palo!
Mama! Ito pa sanggi mo!
Palo! Lakad! Lakad!
Up, la lakad. Dalawang kamay, dalawang kamay.
Lakad!
Lakad, lakad, lakad. Lakad, lakad, lakad. Palo. Up. Wala.
Pinapapalo ka agad, wala pa nga! Gago.
Joke lang daw yun, joke lang. Up. Bang naman. Guys.
Go, Bebang! Ba't nilalagyan ng ganyan? Kasi hindi natatamaan. Hawak, Jay!
Baby, oh. Ako ha. Ako ito, pokpok mo ha.
Sali ka dyan?
Ayan ha, pokpok. Mag-shake, mag-shake.
Mamaya ka na magpalo, Jade, ah. Ano, sa mic?
Diretso, ah. Sabi ko, diretso, ah. Diretso. Okay, game, game.
Diretso!
Diretso, diretso.
Diretso!
Diretso.
Di palo! Hindi palo!
Hawakan mo.
Lakad! Lakad!
Hindi ka dyan.
Lakad! Lakad!
San?
Palo. Palo.
Palo! Palo! Yeah, Dino! Sige! Palo!
Palo. Palo, pati mo.
Palo!
Palo.
Palo! Palo! Duga kasi! Duga kasi!
Agay, sa duga.
Pinaharangan daw dito nga umarang eh.
Ha?
Dapat dito umarang, di ba dyan?
Bata. Okay, okay.
Ay! Ay!
Baka wala pang mo, lahat kasali siya.
Wala naman talaga eh. Di ba kasi baka tama ng tao?
Mamaya na.
Hoy, disperse.
Harvey, sabi mo nga kung palo, bilis.
Paluin ha. Paluin niyo yun ha. Okay.
Sabi ka dyan, Josh.
Sino pa? Gambris na, si Gambris ha.
Lang ang palayok. Batawak!
Harvey, sabi mo palo. Sa mic. Sabi mo kung papalo na, bili.
Ha?
Magsalita ka sa mic.
Ha? Hawak, hawak pa palo. Ah, diretso.
Sabihin mo pa, yung sintas mo!
Ito yung palayok ha.
Sintas mo muna.
Ikot, ikot, ikot. Hindi mo na papaluin. Up, diretso, diretso, diretso.
Diretso!
Diretso. Diretso, diretso.
Liko, liko, liko! Ang dami ah. Unlimited ah.
Tayo dito ha? Palo, palo, palo,
Kate na, si Kate.
Ate Kate, Galingan mo!
Sige, si Bebang muna.
Pag sinabi kong palo, palo.
Smile daw ito yung
Smile yung...
Smile.
Ang pangit.
Oy. Okay.
Hawakan mo yung palayo.
Ito yung papaluin mo ha. Okay, ikot doon.
Sana.
Up. Okay na, okay na. Huwag mo ikot. Diretso ha.
Ay!
Diretso.
Diretso lang, Arby.
Dito ka na, pinalo ko na.
Katkatin si Kate.
Kita, alam mo na. Diretso lang. Eh, yung palayo niya.
Paano?
Baka hindi mo makita.
Mamaya, wala na. Yan ang mamaya.
Okay, okay, okay.
Bilisan mo ah.
Uh, okay. Diretso, Kate, oh.
Diretso! Diretso!
Diretso, diretso lang.
Diretso! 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 Diretso!
Diretso! Diretso! Tanggalin mo ito, Kate! Pina pinapapalo mo eh. <laughs> Paano mapapalo? Pinapalo mo yan, tanga.
Eh, dito na eh. Hindi na maabot eh.
Dugo! Dugo yan! Dugo si Kuya Topey!
Kel, hindi na ulit siya, oh.
Aduga!
Gago.
Aduga si Kuya Topey! Harap ng harap!
Halika dun!
Duga! Duga si Kuya Topey! Duga! Duga!
Ay, malakas na si J L.
Sige, sige, dyan lang.
Up, ikot. J L.
Sige, dyan, sige! Dugo! Dugo!
Arby, akin na nga yung mic. Akin na yung mic.
Ano, yung maliit.
Sige, diretso! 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 Diretso!
Palo!
Mga magis to. Tagal yung bata doon.
Alis dyan, baka
Akin na yung mic. Akin na. Akin na. Hindi ka marunong mag-dire-diretso eh.
Uy, galingan mo ah. Alam mo sa yan. Laki ng kamay mo.
Akin na, akin na.
Okay, ikot.
Ikot ah.
Eh, di ba bawal doon?
Up, diretso. Diretso.
Diretso! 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 Palo!
Ano? Bakit sa laro kanina? Hoy, sali ka pa! Sali ka?
Malalaki naman, pila. Oh, pila. Malalaki na.
Pwede, binata ka na.
O, ito pa, si Yumi naman daw. Papaluin mo.
Sige, may bata pa pala, dali na.
Tapos si Yumi daw papaluin mo.
Tangina mo. Mamaya ingatan mo yun, gago ka.
Kunyari lang. Palo! Palo!
Ah, dali na, meron pa pala dalawa na tira. Okay.
Yumi, dito ka muna. Taga Yumi, bili.
Papalo pa dalawa, may papalo pa pala.
Kana. Ako magpapalo-palo.
Alis mo na, may papalo pa bata. May bata pa.
Mamaya na ikaw. Mamaya na siya.
Ito pa yung mic, yung mic.
Kaya, anong tintin, pag nanalo na, hindi na pwede. Hindi, hindi na bibigay regalo.
Hello? Oh, sige.
Pabili mo ako
Takbo!
Oh, diretso!
Alis ang bata, ha?
Diretso! Diretso! Diretso, kanan!
Diretso!
Diretso! Ah, pasimple pa!
Diretso!
<laughs> Bakla ata pa.
Sa kaliwa! Kaliwa!
Puro, kaliwa! <laughs>
Sa parang yata.
Teka lang, nagkakamot pa ng puwet!
Palo!
Nagkamot pa ng puwet!
Ay, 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 si ano pa? Sapa? Ah, matanda na. Sige na, sige na lang kayo doon. Hindi pwede. Kawawa yung premyo ng iba.
Nagkamot pa ng puwet!
Ay, hindi ka pwede. Sumali. Gusto niya lang.
Lalo ka na pala eh.
Nanalo na, hindi na pa pwedeng dumoble.
Lalo pa na tanga.
Pag nanalo na, hindi na pa pwede, ha? Hindi na pa pwede.
Pamukha agad.
Mama, gusto ni Katkat yung palobo.
Ay, sige, at.
Taas, taas mo.
Kaya, bebe.
Yung green?
Ganyan lang pala yan.
Ah, yung isa na lang.
Green? Ah, sige. Ay, iba na lang sa kanya yung klase na lang.
Hindi, yun na lang.
Di pa nga ako nakakatira ng palayok eh.
Eh, ano ka na kasi? Doble. Alis siya baka matamaan.
Huwag ka sumali, di ka pwede dyan.
Taas naman yan.
Kasi ang bata baka makapalo.
<laughs> Sobrang taas. <laughs>
Kaya hindi na lang daw siya.
Pag sinabi kong diretso, ha?
Yan, okay na yan. Okay na yun, kaya nga.
Masyado mababa.
Nas, tayo ka! Tayo ka, Nas!
Mababa masyado. Walang kapaan, ha? Walang kapaan.
Okay na yun.
Disqualified pag pumapa.
Bigyan mo na lang sila Ate Stephanie.
Stamina.
Eh, talaga na!
Layo, layo!
Eh, pipicture tayo ni Armio.
Ala, suot ng Donya, oh.
Tita, patali.
Arvin, umalis ka dyan! Mama, tabi!
Alis ka dyan, Bi. Doon ka ba, Arvin?
Dito, diretso mo siya.
Diretso! Diretso!
Oh, wala na.
Diretso! Diretso!
Diretso! Diretso!
Bobo!
Sayang! Ang tanga mo!
Na!
Lapit
Muntik na!
Eh, ko sumali.
Oh, ikot sa likod! Sa likod! Pila ka ulit sa likod! Sa likod!
Go, Tito Ren Ren!
Tayan.
Go, Tito Ren Ren!
Sa bumabubunan niya ito, tayo tama.
Go, Ren Ren! Ren Ren, papakita mo ako, Ren Ren, ha?
Nanalo na! Nanalo na!
Stop dance!
Stop dance!
Tasa mo, ah, ganun.
Ren Ren, ha?
Walang kapaan ha! Disqualified. Oy, pag kinapa, disqualified na.
Bigyan mo na ng crack.
O, tingin kayo ha.
Nabasag na.
Okay. One.
Malakas yan si Ren Ren.
Diretso, Ren Ren! Diretso!
Diretso rin ha. Diretso.
Oh, diretso, Ren.
Diretso!
Diretso! Diretso! Kaliwa! Kanan pala, kanan! Diretso!
Ay, nakaisang kamay pa!
Panalo eh!
Oh!
Ay, diretso!
Ikot sa likod! Sa likod, pila! Pila!
Wala dyan!
Pila sa likod ka mo.
Dalawang kamay.
O, pipila ulit sa likod pag di ba nakatama.
Nanalo ka na.
Hina mo pala sa paluan eh.
Ah, pila sa likod!
Baka mapalo ka, M J.
Ren!
Baka lumipad yung pamalo.
Diyan na, di ba pwede pa yun?
Alin?
Nanalo na?
Gago, hindi na.
Bawal yun? Nanalo na. Nanalo na.
Humaan mo na lang para mapalo na.
Ay, hindi pa pala!
Tama mo!
Wala, ilang oras na eh.
Tita Milen! Tita Milen!
Hey!
Tita Milen, ano yung price? Hindi pa, hindi. Josh, ah. Josh! Sige, Josh!
Okay, game, palo.
Diretso! Sige, Josh, magbilang ka! Diretso! Ay! Wala pa.
Ito ako!
<laughs> Ay, ingay ba? <laughs> Ay, ingay pala.
Yan, magaling yan eh. Siyempre, tita ano yan?
Diretso yan, ha?
Diretso!
Diretso, sige, diretso! Diretso, palo!
Ginawa ka pa, hindi ka muna dito.
Ay, oo nga pala.
Bisa mo.
Wala na.
O, isa pa, isa pa pala.
Ayumi, biso.
Ay! Ay, mga lola naman!
Hindi, Ayumi.
Isa pa, isa pa. Sino nanalo? Sino nanalo? Sino nanalo?
Oo, si Hulagan.
Akala ko marami na
Dapat para, dapat marami na ano yan eh.
Dalawa!
Nagtipid, nagtipid.
Panalo ka na rin isa.
<laughs> Wala akong pang-picture kasi.
Go. Pila ulit, okay, isa pa.
Eto, ikaw mag-picture.
Excited.
Oh.
Ikaw picture.
Tao to, oh.
Break, break nyo.
Alin pa?
Pag ano na, picturean mo.
Sali ako!
Game!
Wala, tito! Tito! Ba't dalawa yung bat niyo? Dalawang manalo na yun.
Sino?
Ayun o, dalawa.
Ano ko alam eh.
Dalawa na.
E di isa lang bigay mo.
Isang regalo lang.
Bakit hindi pa kami pumipila? Sali ako.
Pumila kayo ulit. Tapos siya, kakain na tayo.
Yan, magaling ito. Kaya, bawak ito.
Alam mo nga tayo.
Mga picture mo ah. Ito lang picture mo.
Ano ba?
Dito, agaw mo si Katkat ng lobo, yung kulay yellow Angry Bird. Alam mo yon? Yung pinapalobo ni Ipan.
Ako din!
Wala na ba?
Usog, usog, usog. Usog, mga bata.
Asali ka tayo basag. Okay na, okay na.